Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, hindi na talaga siya maawat. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon. Ayun nga, sobrang excited ang mga nangyayari dito. Sobrang exciting na talaga ang mga nangyayari ngayon dito sa Miss World dahil ito na nga, sunod-sunod na ang kanilang mga challenge. At kahapon nga naganap na ang head-to-head challenge ng Miss World at kung saan naman nagpakitang gilas nga ang ating pambato na si Krishnah Gravidez na sinasabi nga nila, nako, yung iba ang mga comments ay hindi ganun ka-impressive ang speech ni Krishnah, yung iba naman talagang humanga. Pero kung ako ang tatanungin mo, syempre, ang galing ni Krishnah dahil doon sa speech niya ay talaga naman nagpakatotoo lang ang ating pambato. Sobrang kung ano siya, yun ang ipinakita niya. Kaya natutuwa ako. Walang halong drama, walang halong paiyak-iyak. Alam nyo, sa totoo lang, mas na-appreciate ko nga yung speech ni Krishnah kasi hindi ko siya nakita na, alam mo yun, nagpipretend, hindi ko siya nakikita na parang nagpapaka-humble, hindi ko siya nakikita na parang nagdadrama. Ang nakita ko sa kanya, yung authenticity bilang isang tao. Kung ano talaga siya, yun talaga yung pinakita niya at ayun yung ikinuwento niya kung ano talaga ang na-experience niya. Kaya sabi ko, in fairness kay Krishnah, panalo talaga, di ba? So yon, kaya naman, syempre naabangan pa natin yung mga iba pang mga challenge na susunod dito. Meron silang fashion show na magaganap yata bukas, kung hindi ako nagkakamali, bukas or today. Tapos meron silang top model. O ayan. So dito talaga inaasahan ko mas magpe-penetrate ng bonggang-bongga ang ating pambato. Doon naman sa unang challenge na ginawa, sports challenge, ayun, umarangkada naman ang pambato natin. At yung ikalawang challenge naman ay syempre umarangkada pa rin yung pambato natin dahil pasok siya sa Ano, sa finalist ng talent competition. Oh my gosh, nakakatuwa kung iisipin mo. Iba talaga. Iba talaga si Krishnah lumalaban. Sa totoo lang, kung titignan mo yung galing niya dito, parang mapapahanga ka eh. Sa challenge, tignan nyo ha. Una, sa sports, hindi mo inaasahan. Tapos pangalawa, dito naman sa ano, sa talent, yung talent na yan, merong ilang beses sila nag-cut hanggang sa nakarating na siya ng finalist. Sana manalo, di ba? Kasi ang galing, nakakatuwa, sobrang nakaka-proud si Krishnah kung paano niya inilalaban ang sarili niya dito. Kung kasi alam niyo, sa totoo lang, si Krishnah, parang wala akong narinig na paghahanda niya nung nasa Pilipinas siya. Tapos, yung nandito na siya sa Miss World, nagugulat ako na talagang nagpe-penetrate siya. Tapos, ayun nga, napasama pa siya dito sa ano, sa talent finalist. Kumbaga parang kung iisipin mo, ang galing no? So talagang umaabot siya sa dulo. Anyway, so nandiyan din sa talent finalist si India at saka si Indonesia. Oo, tama. So silang tatlo. Kaya naman, ay nako, exciting na pukpukan to. And then, tignan natin kung saan makakarating si, ano dito, si Krishnah. Pero ako para sa akin ha, yung pumasok siya sa top 24 bilang finalist ng talent portion na to, ay mahappy na ako. Kasi sabi ko nga, ang layo na ng narating niya kasi 108 tapos pumapasok. Kaya sabi ko, ay ang galing. And then, syempre, inaasahan din natin na sana isa siya sa mga mapili dito sa head-to-head challenge, no? So, pag napili siya dyan sa head-to-head challenge, ay nako, <laughs> iba na. Pero kung hindi naman siya mapipili, parang feeling ko okay din lang naman. But kung mapipili siya, mas bongga. Pero syempre, umaasa ako sa top model at saka sa fashion show. Yes! Alam kong kakabog yan ng todo. Kaya abangan natin yan. And then, ayun. So, ang hinihintay na lang natin ngayon, syempre yung mga ilang ano, at malapit na nga sila sa Coronation Night. So, ang Coronation Night ay magaganap nga sa next week, sa May 31. So, syempre excited tayo kung tatanghalin ba ang ating reyna na maging Miss World. Pero sa laro niya ngayon, nakikita ko naman na medyo malakas ang laban niya talaga. Malakas yung laban niya para makapasok sa top 10 or top 40 na tinatawag. I think yes, pasok siya dyan. Kasi parang feeling ko sa Asia, isa siya sa mga pinakamalakas. And then, ayun na lang, titingnan din natin kung kaya niya mag-penetrate ng top 5 sana. Pero ang alam ko, kaya niya pa sa top 5. <laughs> And then, sa susunod na round, ayun na, top 2 na. So, yun yung medyo nakakakaba, <laughs> di ba? Anyway, so, Good luck at wish natin yung best ni Krishnah. And then si Thailand naman, yung laro niya ngayon dito, medyo parang sa totoo lang bigla ako nahinaan sa kanya. Maganda yung head-to-head niya, ayun lang talaga yung medyo parang mapapawaw ka kasi maganda yung advocacy niya, maganda yung ano niya, yung goal niya, and may purpose talaga, di ba? But kung titignan mo yung laro niya, sobrang parang hindi ganun ka-impact. Doon lang sa head-to-head challenge, doon lang nag-ano. And then, kung titignan mo din, kung hindi siya third runner-up sa Miss Universe, I think madali mong iisipin na ay maliligwak si Thailand dito. Pero kasi dahil third runner-up siya sa Miss Universe, kaya i-consider mo talaga siya na I think malakas pa rin yung laban niya. So, tignan natin hanggang sa dulo kung ito nga ba, si Thailand nga ba ang nakikita ni Madam Julia na manalo ng Miss World ngayong taon na to, or si Krishnah. Charot. <laughs> So, yun. Ako, para sa akin, sa totoo lang, makarating lang sa top 2 si Krishnah sa Asia, happy-happy na ako doon. Kung hindi man niya makukuha yung corona, tapos siya yung gagawing Asia, continent by sa Asia, I think happy na ako. Sobrang masayang-masaya na ako noon para sa pambato natin kasi parang feeling ko ang layo na ng narating niya at hindi biro ang Miss World. So, doon sa part na yon, parang dapat magdiwang na tayo. Pero syempre, kung suswertehin pa man ng more, edi kung kaya pang maging Miss World, bakit hindi? Sabi nga ganun sa akin, eh paano Mama Sam kung si Oppo ang naging Miss World tapos si Krishnah ang naging Asia continent? Okay lang sa akin, okay lang. Basta marating na lang niya yung dulo. Eh kung papalarin tayo maging Miss World, eh mas bongga yon. Sabi ko, kesa naman sa si India yung mailagay dyan o kaya si Indonesia. Pero sa part na to, ang mga naglalaban kasi si Australia, si India, si Indonesia, si Thailand, si Philippines. Pero sa kanilang lima, parang nahihinaan ako kay Thailand at saka kay Australia. Tapos parang feeling ko ang naglalaban talaga sa posisyon ay si Indonesia, si India at saka si Philippines. Sa ngayon, ang nakikita ko, ang tansya ko dito, baka Indonesia and Philippines ang maging top 2 sa Asia. Ayun yung nakikita ko. Or pwede din namang si India at saka si Philippines. Pwede din naman si Thailand at saka si Philippines. So kung iisipin mo, no, talagang medyo nakakalito dahil sa sobrang dami ng magagaling. But tulad nga na sinabi ko, kumpiyansa ako sa laro ni Krishnah dahil nakikita naman natin na Talagang hinahataw niya yung lahat. At sana, sana lang talaga mailagay siya dito sa head-to-head challenge. Sana isa siya sa mga mapili. Kahit hindi pa man siya sabihin natin na manalo, basta mailagay lang siya dyan, parang feeling ko lamang na siya sa mga candidates. Kumbaga parang pag nawala doon si Indonesia sa head-to-head, tapos pumasok dyan si Thailand, at saka si India, lamang pa rin sa kanila si Krishnah kung sakali dahil lahat ng ano eh, pumalo si Krishnah, o di ba? At malayo yung nararating niya. So tignan natin. <laughs> So nakakakaba, but siguro tiwala lang talaga kay Krishnah at saka syempre samahan natin ng dasal at suporta para mas makaariba pa siya ng todo-todo. So medyo mahirap, no? Sa Miss World, hindi ko alam kung sino talaga yung mananalo. Sa totoo lang, ang hirap kasi i-predict. Oho, kasi may mga ilang candidates na naglalaro sa ibang continent. Katulad na lang ni Somalia, di ba? Kung titignan mo, ay umaariba to. Mukhang nakuha niya yung simpatya ni Madam Julia. <laughs> So, mga ganun eh. So, mahirap talaga siya i-predict. Pero, tignan natin. Ako, tinitignan ko na lang yung laro ng kandidata natin sa continent ng Asia. Kasi parang kung titignan mo naman, ang naglalaban-laban kasi ay by continent talaga. So, sa continent sa Asia and Oceania, I think isa si Philippines sa malakas. At parang feeling ko, siya talaga yung nagli-lead kung sa mga candidates ha. Followed by Indonesia, India, Thailand, Australia. Ganon, yung limang yon. Pero doon sa ibang continent, syempre, hindi pa natin alam. And then, kung sino yung talagang mas malakas doon sa lahat, siya yung mananalong Miss World. Kung tutuusin, maganda, maganda yung kanilang pag-cut ng mga winners nila. Talagang salang-sala. But good luck, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least mas malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.